Yung kamay ko. Ito. Yan. Talaga ibabao na. Ang counter ko dito, ito yung technique kong gagawin ko. Pak. Da. Pwede rin ito. Pero, para makuha nyo, mga idol ha, mga kukuha kayo ng ideya ito, kailangan mo ito madis, mapitik muna to para makabawas ng focus niya dito sa pagtusok niya dito sa akin ng kutsilyo. Pag pinitik ko to, pinalihis ko lang yung balikat ko, ang focus niya, fifty percent na lang ibabaw niya dito. Di wala na, makapokus na ako dito. Ito lang ha, islow mo ko ha. One, balik. Yan, agaw. Nasa sayo na yun kung ilaslas mo. Pero ang importante lang maagaw mo lang itong kutsilyo. Huwag mo mo itong ilalaslas. Maraming option yan. Eh, ito lang muna ang ibibigay kong option. Ito. Kahit dito yung ilalagay sa liig, ganun pa rin ang kalalabasan. Gagamitin ko kape. Ito pa rin ang inuuna kong pagpitik. Yan o. Mabilis. Seconds lang kailangan mo dapat dito. Pero babagalan ko para makukuha nyo. One, step, ikot. Yan. Ulitin ko ha. Kahit saan dito, dito. Dito naman ang papitik ko dito pa side, patulak. Dito naman sa taas, patapik, pa side pa rin. Pero ito ang lagi kong nauna. Kasi madalas, minsan, iangat ito, hindi. Ibabaon niyan sa'yo yung halimbawa, makakounter ka nito. Eh kung nakatapadir ka ng ganyan, ito kagad, kung hindi mo maisipan na kahit suntukin mo naman sa mata, tirahin mo mata, babaon pa rin ito. Ang mahalaga, makukuha mo tong kutsilyo. Yan. Pitik. Side. Kailangan yung katawan mo nakaside. Yan. Hindi ko iging mag maging gawing mannerism na ilalaslas ko sa leeg. Dahil ang mahalaga, itong kutsilyo, maaagaw mo lang. Ito mga idol, hindi ito kutsilyo na may talim, walang talim ito ha. Baka isipin niya ng mga nanonood na ito may talim, wala. <clears throat> Okay? Ulit. Ah, dandahanin ko. One. Pa. Balik. Yun. Ilaslas mo sponsor, pwede rin. At dito sa taas, ganun din naman. Ang iba ang sitwasyon sa taas, patapik, paside. Kailangan yung ulo mo naka-side. One. Yan. Yun. Okay. <clears throat> Yan. Halimbawa, dito na, dito na niya nahawakan ko, sinakal niya ako. Yan, ididiin. Lapit ko, sir. Yan. Talagang, total, ganito na ang sitwasyon na naibabao na lang sa'yo. Ang pag-asa mo na lang, seconds. Kailangan maagapan mo dahil pag ibaon nito, patay talaga. Pero ang alas mo na lang, Gumawa ka na ng paraan itong teknik nito. Lihis mo itong balikat, mas mauna itong pitikin. Dahil pag pinitik ko to, ah, fifty percent na lang ang focus niya dito sa, yan ang tandaan yung mga idol. Ha? Kasi pag magrekta ka dito, ito pa rin nakabaon sa kanya. Pag mahibig, mabagal ang galaw mo dito, may pag-asa kang masusugatan. Pero kahit pitikin mo to, medyo mubagal ka dito pag-agaw, makukuha mo pa rin. Pagbagalan ko, tinama, side, kasama yung side. Yo, pwede mong ilaslas, pero mas mahalaga yung agawin ng kutsilyo. Ha? Bibilisan ko, mas, mas mahirap. Yan. Pitik, pag distract ko lang ito, pa! Huh? Kailangan lang dito po, di ba? Pumipikit to, pag pikit ka na, no? Pumipikit si sir pag pitik ko lang. Kasi ang focus niya, dito nakapokus kutsilyo eh. Normal lang yun. Pag, pag pitik ko dito, talagang focus, ano yan, focus. Oh. Yan. Yan, ito ha. Slow mo. Simpleng twist lang ng katawan mo. Mahalaga yun. Kaya hindi pwedeng na damputin mo itong kutsilyo na nakaganito. Ay, malas malakas siya, ibabaon talaga yan. Kahit anong, ano, kahit anong tibay mo dito, ay ilalaslas, ibabaon pa rin yan. Ang kailangan talaga safety na itong pag-agaw nito, kailangan aral talaga. Sa video naman, eh, napakadaling panoorin, pero pag actual na yan, dito ganito, ito guide lang to sa akin na hindi ko sinasabing magustuhan yung technique na ginawa ko, pero para sa akin, makakatulong ito.